Isang mapagpalang araw sa inyo mga kababayan. Andito na naman po tayo at kung saan ay may pupuntahan tayong isang pamilya na ating tutulungan. At ito po ay nakatira sa malayo kabukiran dito sa Surigao del Sur. Samahan ninyo ako, ang inyong lingkod.
Guys, ano, magandang umaga sa inyong lahat, magandang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. So nandito naman tayo ngayon sa kabundukan kung saan ay ha, pupuntahan natin to si nanay na isang nakatira sa bahay na trapal. Ano, ito nasa gitna ng bukid talaga. So malayo na tayo sa kalsada. Pasok na natin yung motor kasi tuyo naman yung daanan. So makakapunta tayo dun. So samahan ninyo ako mga idol sa panibagong ating vlog, ano, at saka maraming salamat sa sponsor na secret sponsor sa ating bigas, ano. Uh, nagpabili siya ng bigas at binahagi natin sa iba, at ito ngayon babahagi pa rin natin to, hindi pa tayo tapos magbahagi. So maraming maraming salamat po ma'am, secret sponsor, at sa mga nagdaan kong sponsor, maraming salamat sa inyo, ano. Hindi ko na maisa-isa yung mga pangalan ninyo, pero kayong lahat ay uh, maraming salamat dahil isa kayo sa tumulong sa akin, ano. So sa lahat po ng aking mga viewers at sponsor, supporters, ano, uh, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta kay J P Bentong T V, dahil hindi natin ito mararating kung wala kayo, ano. At hindi hindi natin ito maaabot kung walang suporta ninyo nang gagaling sa inyo. So maraming maraming salamat sa inyo. Tara, samahan ninyo ako mga idol. Idol, ano, good morning. So nandito na tayo sa area kung saan ay nandito nga si nanay sa nakatira sa uh, bahay na po gawa sa trapal, ano, gawa sa kon lamang light material, ano. So trapal lang ito, tapos wala siyang dingding o bungbong. So kung pansin niyo, ito lang na talaga nasa gitna ng bukid to. Makikita niyan mga idol, oh. Ito yung bahay na pupuntahan natin ngayon. So kung naalala ninyo is kapitbahay lang ito nung ating binilag ni Edison Butete na si tatay. Yung nakasakay sa uh, tawag dito ay paragos or gabay sa amin sa Tagalog. Ewan ko dito sa Bisaya ako nang tawag sa kanila. Balsa ata ang tawag sa kanila dito. So yun mga idol, ano, samahan nyo ako, interviewin natin si nanay, alamin natin yung kanyang buhay, kung bakit siya nandito. Sulong tumira dito sa gitna ng bukid, ano. At wala na, may, may mga pamilya siya, ba't hindi siya sumama ron? So, bahay ni nanay, kung mapansin ninyo, ay talagang gawa sa Trapal, ano, wala siyang dingding, as in trapal lang talaga. So, Nay, maayong buntag, Nay. Ayun, si Nanay. Makasabot ka na ng Tagalog, Nay? Makasagot ka ng Tagalog. Pero makapag-istorya ka ng Tagalog. Ayun. Mag-istorya tayo ng Tagalog muna, ano? <laughs> Okay. Minsan lang naman to. So, Nay, mangutaan na lang ako sa imo, ha? Bakit na diri ka nagpuyo? Sulo ka magpuyo din eh.
Dili lang kay parang maka kuan ta kanang makapang mag-uma ana.
Pero wala kang bahay sa gawas. Wala. Naapay asawa nimo? Wala na. Wala na. Kanang mga anak nimo.
May anak na ko pero
Pila ang anak nimo? Ilan?
unom, pero di man ko ganahan anak nila.
Anom. Oh, unsa ma, ba, bakit naman ay? Ba't hindi ka Mm.
Sa mga kinaiya.
So dapat bilang ina ka, dapat sila nagkukuan sa iyo, tumutulong, di ba? Lalo na sa panahon ngayon na sabi lang kung, kung kailan solo ka na sa buhay na wala ka ng asawa mo, tsaka ka pa iniwan. Sino ba nang iwan? Ikaw o sila?
Tong kuan gipusil man to sir.
Gipis, gipusil ang iyong asawa nimo.
Napatay o ang asawa na.
Pero itong mga anak mo, nung mamatay ang asawa mo,
Tuto sa Manila, ang isa daw sa Davao, ang isa to sa Hinatuan.
ah, nag-alisan.
Sa
So naghiwat naghiwalay-hiwalay ang mga anak nimo kung saan, kung saan lugar. Tapos yung tatlo, asan yung tatlo?
doon sa kuan, Hinatuan.
Hinatuan. Tapos ang iba nasa Davao o Manila.
Mm.
So in, ilan taon ka na karon?
sixty.
sixty. Senior na si nanay. So may nakukuha ka sa pang tawid natin, binuwan dili.
Dili.
Pila ka bulan bago makuha?
Ah, sa sunod karon, sunod taon.
Ah, next year pa. Ano yun yung kompa rin? Ah, ano ba to? Six months bago makuha?
Dili, sa sunod tuig pa.
Sunod na tuig pa ang kuha mo.
Kay kuan daw kuno, bago pa man daw kuno ko nagkuan.
Ah, bagong nag-birthday ka lang, bagong nag-senior ka pa lang. So, hindi ka pa kasama sa budget ng labas ngayong taon.
Oo.
Pang next year ka pa.
Mm.
So, si nanay pala ay nag-birthday. Tapos si nanay, kung mapansin ninyo guys, ito na yung bahay mismo ni nanay. Kanang trapal, nilagyan lang ng kawayan. Tapos eh, nilagyan ng trapal na itim. Sinong gumawa nito, Nay? Bahay mo? Ikaw lang. So, si tatay, itong aming unang binlag, matanong ko lang ulit, kaano-ano mo to?
Igsuon.
Ay, igsuon mo. Kamong dalawa. So, hindi, yun yung kanyang bahay, ito yung bahay mo.
Mm.
Magtulong man siya sa iyo minsan, diri, dili.
Dili kay dili man gud na siya makakuan lakaw.
Dili. Oo, kasi si tatay, maintindihan naman natin yung kanyang sitwasyon kasi tatay, parang si Tatay Bakul.
<laughs> Dili man siya kalakaw.
Mm-mm. So, itong mga nakasako mo na ito, mga ano to?
Mais.
Mais.
Mm. Yung
Tapos, ang, anong gagawin mo dyan? Pambaligya? Pampagi...
pagkain.
Kain. Ipapagiling pa.
Mm, pagaling.
Mm. So, yan ang bigas mo.
Mm.
Wala kang bigas na talagang yung sa palay. Matagal ka nang yan ang ginagamit na pang araw-araw.
Oo.
Uy, si nanay oh. Isipin nyo, bigas po ang, pinang, ang kinakain ni nanay. Talagang sa hirap ng buhay, ika nga ay mas ginusto niyang magpuyo dito or tumira sa bukid para siya daw ay makapagtanim ng mga mais or kung ano yung pwede niyang maitanim. Bukod sa pagmamais na, ano pa ang hanap buhay mo dito araw-araw?
Kamote, bala kuan kaning balanghoy.
Balanghoy.
Mm, saging.
Saging. Tapos anong ginagawa mo dyan? Ibi, dinadala mo sa
Hindi. Kainin lang.
kanang kakainin mo din lang. Pero paano ka mag uh, yung style mo para magkaroon ka ng pera?
Kay
Halimbawa, gusto mong may palitin ka.
ah, trabaho.
Trabaho ka.
Mm.
Anong trabaho naman na kukuha mo? Ekstrahan?
Daw, ano, kuan lampas o guna.
Guna, lampas.
Mm.
Sa mga bahay-bahay ra.
Gani kay kanina gani kuan tanan ko diha pa lugion ko adi sa ko kay magbulad ko sa akong mais kay wala na ko'y konsumo.
Mm.
Ana na.
So mga anak mo na nakabalo sa sa sitwasyon mo diri.
Oo. Oo. Wala.
Tapos anong ingon nila? Ba't uh, hindi ka man lang na, tinanong?
Hindi lang. Wala lang.
Dili ka man lang nila tinanong, Nay, ba't nandyan ka? Pwede ka naman sa amin. Walang ganun. Hello, isipin nyo guys. Paano pag umulan dito, Nay? Di basa ka.
Basa. Ah. <laughs>
Kanang mga nilagay nimo, tatabunan mo lang.
Mm.
Kaya siguradong ito, ingon sa Bisaya, kapag umulan ay magsalibo. Or sa amin, sa Tagalog, ay magampiyas.
Oo. Ang piyas.
Magampiyas sa loob. Kay trapal man, wala siyang bungbong, wala, ah, wala siyang atop, at dingding.
Oo.
Or bung, ang bungbong kasi sa inyo nasa taas.
Mm.
Yung atop, atop mo is trapal na din.
Mm.
Hmm. Ayan o mga idol, oh, makita po ninyo talagang bahay po ito ha, hindi po ito, hindi ito uh, tawag ay bayag.
Ah.
Talagang bahay po ni nanay ito, dito na nakatira si nanay. So sabi ko kay nanay, bakit hindi na lang siya sumulok? Sa mga anak niya ay meron siyang anak na ilang piraso ang anak nimo? Anim?
Unom.
Anim, oh. Wala man lang imiskisa sa anak nimo na nag-aruga na, nay, pwede ka namang sa bahay magpuyo. Oh, di ka, nay, pwede ka magpalipat-lipat sa aming anim. Isang linggo kay ate, kay kuya. Mas,
Sa sa Davao, eskwela.
yun na, ah, nag-i-eskwela pa.
Eskwela nagtrabaho in taon sir kay wala man ko'y may mm, kuan trabaho siya sa magabi eh.
Working student. So, paar,
Luoy gani.
oo.
Trabaho siya sa gabi eh, unya eskwela siya sa kuan.
Mahirap, mahirap talaga ang working student kay danas ko yan ay pag wala kang trabaho, sigurado pa paano isang linggo mong allowance.
Mm. Kay gra mo kuan to siya kuan kaning mag nag-eskwela siya sa kuan police.
Ay, con criminology ang kinuha niya.
Oh, psych man gud.
So, sari, sariling ko niya, sariling sikap niya. Hindi siya tinulungan ng mga igsuon niya. Ikaw bilang nanay, wala ka ring maitulong na tuloy-tuloy.
Kung mayroon Yung pera i transfer sa mm.
Ipadala mo rin sa kanya.
Pero ginagmay lagi sir.
Oo.
Tag five hundred.
Kay magkano lang naman ang inadlaw ng kung halimbawa makalampas ka din or guna, magkano lang naman yata ang bigay sa imo ha?
Mm.
Kana naman pala yung mais mo naman, ingon mo hindi mo naman binabaligya. Dili mo siyang pagkakapirahan, pagkain lang talaga. Pero sa inadlaw-adlaw mong pagkain yan, hindi ka ba nagsasawa nay sa mais?
Kuan ka ng hapdos ka ni.
Oo, kay anadlaw man. Tapos anong susudan mo sa mais?
Gulay.
Gulay din. Ang isda siguro bihira din.
Mm.
Susuki.
Magdala ka sa gulay sir. Nako daghan sir.
Anong gulay mo, nay?
Batong.
Ah, batong. Batong din kami kanina. Kay gikan din sa kwan. Yan, sarili mong tanim, nay.
Mm.
Sarili mo ng tanim.
Oh, ito. <clears throat>
Ah, dako ang iyong kwan dyan, batungan. Dili.
Da, dili kayo. Gamay.
So, nay, meron akong dalang kwan. Meron akong dalang bigas para sa iyo. Ano. So, hindi man ito yung sabi lang ay, hindi man marami, pero makakatulong man lang sa'yo kahit pang ilang araw mo lang.
Mm. Salamat sir.
Ano. So, yan muna yung aking binibigay once na meron akong ibabag na ganito.
Mm.
So, yan po ay galing sa aking sponsor.
Mm.
Pabigas ng sponsor yan para ihatag sa katulad nyo.
Mm.
So, saglit lang na kukuhain ko lang muna. So, yun mga idol. Kuhain muna natin yung bigas para ibigay natin kay nanay dito sa motor. Solo tayo mga idol, lumakad rito sa area. Dahil eh, hindi ko na sila kinanpon. Baka may lakaw sila. Pero hinaram ko yung motor kay medyo malayo talaga sa highway. So ito mga idol yung ating bigas ay galing sa ating secret sponsor. So ma'am, idadrop na ulit natin itong bigas na uh, binili nyo para sa ating mga pagbablog. So maraming salamat ulit po, at dahil sa inyo eh meron naman tayong matutulungan isang pamilya na mabigyan ng kaunting bigas. Ano, malay natin sa susunod eh hindi lamang ito yung blessing na dumating sa kanya. Nay, ito po. Ayan.
Salamat.
Okay. So yan ang hindi, ayaw kasing magpabanggit ng pangalan ng nagbibigay niyan kasi sabi niya mas gusto niya tumulong na hindi nakikilala siya. So siya si ma'am, secret sponsor. So karon nay, anong gawa mo karon?
Ito maglampas.
Maglampas karon karon. Ano nagawa mo kanina nang dating ko? Parang may ginagawa kanina.
Kuan ka ng hugas ko sa mm.
Ah, naghuhugas. So si nanay kasi eh nung unang punta namin dito, hindi naman namin alam na nandito naka, nakatira. Kung hindi ko pa tinanong, nasabi ko, Nay, kinsa man nagpuyo dire? Siya daw, kay siya daw may may-ari bahay na rin. Excuse po mga idol. Siya raw may-ari dito na siya nagpupuyo. Sabi ko, akala ko doon siya nagtira sa labas. Sabi niya hindi, kay anak lang niya yung nakatira sa labas. Pero hindi siya doon tumutuloy. Mas gusto niyang dito kasi dito nakakapagtanim siya ng mais, nakakapagtanim siya ng kamuting kahoy, gulay. So yan yung araw, inaraw-araw ni nanay. At minsan daw nagkukuhan din siya, naglalampas or nagtatabas. Yung mga sagbot na to, damo, yan. Kukuhan siya niya na hanggang sa pagguna. So gaya ng sinabi ko kay nanay, ibabalikan ko siya at ito, binalikan natin ano, kung kasi hindi namin talaga alam na ito rin yung sitwasyon ni nanay. So nanay, ba't uh, matanong ko lang, ba't dito ka sa ganitong style nag-start ng bahay? Ba't hindi mo muna pina-plaster ang bahay mo, nalagyan man lang ng haligi, nalagyan man lang ng dingding?
Wala man kong wala man kong pera, sir.
Oh, hanggang sa ganitong kwan man lang sana, kahit mabigyan ka man lang sana ng tigpa five hundred ng mga anak mo may trabaho, binuwan.
Walang pera.
Pero kung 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 kukunin itong bahay nimo, di talagang dito ka na gusto magpuyo. Sa,
Mm, din.
hmm.
Ang kuan lang nako kanang makakwarta gamay nya palit lang ko kuan pang-atop.
Pang-atop o mga pako, siguro pako.
Mm. Oh.
Siyempre wala ka namang materyales na kan na
Mayroon at doon.
ay, ay yung mga kahoy na yon.
Mm.
Ah, meron pala siya mga, ga, mga gawaing bahay talaga mga idol. Oh, ayun oh. Makita ninyo, nakasandal na yan oh. Kaso kulang pa man yan ay. Maliit pa man na. Pero sa ikaw, sulo ka lang naman. Miski wala ka lang kwarto, meron ka lang kusina, ano. Kagaya lang nitong kay tatay. Anong pangalan tatay? Nalimutan ko.
Si kuan Junito.
Tatay Junito. Si Tatay Junito kasi po mga idol, ay dito,
Kami man ron nagawa, nagawa ron, sir.
ito lang yung bahay. Ay, tinulungan mo siya.
Oo.
Oh. Ang kagandahan kay ate, eh, kahit babae, tumutulong siya sa mga gawaing lalaki. Tulad ng bahay daw ni tatay, eh, katulong din siya paggawa. So silang dalawa magkapatid. So kay kayong dalawa lang dito sa area, wala ka nang laing kapitbahay dito.
Oh. Katong tigulang mo uli naman tog Surigao.
Ah, mag-uwian siya ng Surigao.
Oh, Surigao to.
So, karon nasan siya?
Mo nagtawag to siyang anak ko to sa Surigao kay kuhaon naman siya.
Ay, kukunin siya, susunduin diri.
Oh, katong kabaw din ha din kuan ibaligya na nila.
Aling kabaw yung kay tatay kan?
Hindi katong isa, katong dako.
Ah, ah, kanilang kalabaw din yun.
Oh.
Isipin ninyo mga idol. Si tatay, ba't napunta siya dito? Kung taga Surigao siya. Ano yung kamag-anak nimo?
Kuan igagaw.
Parente? Gagaw.
Mm. Ang asawa sa anak gitaban og laing laki.
Mm. Ah.
So yun mga idol, ano, uh, pa sana pa-share niyo itong video ni nanay. Ano nga pangalan nanay? Nalimutan ko yung pangalan mo.
Minda.
Si Nanay Minda, ano, ah, kung sa mga gustong tumulong sa kanya, magpaabot ng tulong, as mas kailangan daw kasi ni nanay ng pambili ng atop, uh, pambili ng pako, siyempre mga kailangan niya na sa paggawa ng bahay ay ito kasi lang yung kanyang bubong ay trapal, dingding ay trapal, pero ang, ding, ang may dingding na trapal lamang doon lang, tapos eh butas pa hanggang sa ilalim baba. Ayan, makita ninyo. Tapos ito na yung mga nilagay niya, yung mga gamit niya is nandyan na tanan, pati kusina niya, mga damitan niya, yung higaan niya dito na rin. So talagang sa hirap ng buhay nating mga tao eh hindi natin alam kung anong sitwasyon ng iba nating mga kababayan tulad ni nanay. Wala kaming unexpected kami pagdating namin dito na tinuro niya sa amin yung kapatid niya na luoy daw kaayo, gusto niyang patabangan. Yung pala, mas para sa akin ay mas parang kaayangay-angay pang tabangan siya dahil ito yung kanyang sitwasyon. Si tatay naman eh nandyan, mayroong sariling diskarte rin sa buhay para tuloy-tuloy ang buhay. Tapos silang dalawa ay nagtutulungan magkapatid. Yun ang kagandahan. So mga idol, uh, sana may share ninyo ito at sana ay huwag nyong i-skip yung video na to, pati yung mga ads, at para yung ating ginagawa ay tuloy-tuloy lang ng mga content na ganito na tumulong, ipinapakita natin yung pagtulong natin sa ating mga kababayan. At maraming salamat sa ating mga sponsor, no? Lagi ko kayong isinasama sa ating vlog. Hindi ko man kayo pinapangalan, pero pag sinabi ko pong mga, ibig sabihin wala akong kinaligtaan, lahat kayo ay pinagpasalamatan ko, ano. So sa mga patuloy namang maninira sa atin, eh, wala tayong magagawa. Sabi nga daw, ang isang sikat ay hindi sisikat kung walang basher. Ang isang sikat ay hindi makikilala kung walang basher, di ba? So para sa akin, eh, ito lang yung ating ginagawa. Malinis yung ating hangarin dito sa ating kababayan sa Mindanao. Na kahit taga Maynila tayo, dito lang tayo nakaranas, naka-encounter ng iba't ibang uh, ugali ng tao, di ba? So Nay, dili na ako magdugay ha. Binalikan lang kita gaya ng pangako ko sa iyo na sabi ko babalik ako.
Mm. Oh. Oh. Salamat, sir.
So wag mong isipin na hindi ako babalik susunod rito. Babalik at babalik ako. Tapos si tatay siguro mabalikan din namin susunod ni. Kay sa ngayon wala pa siyang update sa, sa video na nilabas natin sa kanya. Kapapanood lang kasi ng video niya. So malay natin may tumulong sa inyo. Kahit sana ay kuan lamang, uh, yero, di ba? Kasi gusto niya makapagpatayo daw ng bahay dito na rin mismo sa uh, bukid. Wala kasi ritong mga amakan, malayo ano. Malayo amakan dito, talagang sa gawas din mapunta, sa hardware din, sa bilihan talaga. So malayo din dito pati yung mga pandingding. So makita niyo kay tatay na kwan, ginagawa ni tatay, naglalagay siya ng bubong ngayon, yung bahay na yan. So siya po yung binidyo ni Edison na nakasakay sa balsa ng kalabaw. Yan po yun. Magkapit bahay lang sila dahil mag-igsuon sila ni Nanay Minda. So walang script yung ating video. Baka sabihin nyo naman scripted na naman yung video natin. Kahit tanong natin si Nanay, eh, dumating ako rito, ito na yung sitwasyon ng kanyang bahay. So Nay, maraming salamat ulit ano. At sana ay pagpalain tayo ni Lord parehas para tayo ay sabi lang umangat-angat ng kahit konti sa buhay. So yun mga idol, at maraming salamat din sa inyo panonood, at dito lang po ating video. Maraming salamat and God bless every day. Bye bye. Sa, sa gitna tayo ng kawalan ngayon, puros talahiban. Ayan, kita ninyo ating dinaanan guys. Puros talahiban guys. Pero may kalsada siya, rough road nga lang, napakalayo guys. Ah, kita ninyo yan mga idol. Nagdiretso scout ako kasi mga idol eh. Pagkahumang ako kay, kay nanay, diretso ako rito, nilibot ko na to. So tatagos ako ni siguro is Soriano. So yun mga idol oh. Grabe ang daan guys oh. Shout out, shout out guys. So sana makakita pa tayo ng pwede pa nating matulungan. So samahan ninyo ako mga idol. Baka masakali pa tayo makakita dito pabalik. So tara.
Have breakfast together.